Hi guys! Ito po yung Sprite Falls. At sabi po ni Sir ay yung pinakamababang presyo ng cottages natin ay three hundred.
three hundred, five hundred,
Yes po. three hundred. Ay, mali. <laughs> three hundred.
may seven hundred, depende sa gusto.
Okay. Yan po yun. So for every time na gusto niyo pong pumunta, pero maganda po siya. <laughs> Hindi, ngayon ko lang, oh, ngayon lang, oh, tingnan niyo.
Natural yung falls. Ay,
Tingnan niyo po siya, oh. Maganda. Kasi ano siya, natural.
hindi ba?
Mm-mm.
Pumunta kayo.
Ayan, ito po yung kanyang karatula. Ayan, no, Sprite Falls. Tas diretso lang po tayo doon. Ayan, may taytay na maliit. Tas aakyat po doon, makikita po yung mismong Sprite Falls.
Delikado kasi pag ano, marami na dito sa
Yan, ang ganda. Wait, pupunta po tayo doon sa Sprite Falls mismo. Yan, oh. Yan, natural po siya. Ayan yung Sprite Falls. Oh, yan. So, ang sabi ni Kap, ang pinakamura po na cottages natin ay ranging from three hundred, five hundred, at merong seven hundred. Ayan, oh.
Ay, gusto ko nang bumalik.
So, ito ngayon ay hagdan papuntang sa taas na falls yun. Ayan, oh. Natural talaga siya. Ang ganda.
Pero parang gusto ko lumangoy dito kaso bawal.
Yes, bawal. <laughs> Oh, yun na yun.
Ate yung Sprite!
Yan. Yung talaga talaga sa pinakamataas ng Sprite Falls. Ayan, oh. Yan. Ang ganda. Ate, ang ganda. So, ayan, meron siyang mga rock formation na malalaking bato. Ayan, oh. Malaking bato ang kanyang ano. So, very natural talaga siya. So, meron din mga cottages. Ayan. So, ayan. Okay. Ayan, oh, may mga, may mga turista.
Galing sa takip.
So, ito yung pinaka main falls nila na Sprite Falls.
Ayun, sila.
Ayan. Ang ganda. Ang ganda dito. Ang ganda ng Sprite Falls. Yan, oh.
Eh, video mo.
Kailangan lang ingat-ingat lang sa pagbaba sa hagdan. Ayan. So, take it slowly. Wow, sarap ng lamig na hangin. Sarap. Sarap. Ang lakas ng agos. Oh. Ang ganda.